Totoo ba ang mga dinosaur? Mga higanteng nilalang na namuhay milyon-milyong taon na ang nakalipas. Ngunit totoo nga ba sila, o isa lamang silang alamat na nilikha ng ating imahinasyon? Ngayon, ating alamin ang katotohanan. Noong nineteenth century, natuklasan ng mga siyentipiko ang unang mga buto ng dinosaur. Si Sir Richard Owen, isang British paleontologist, ang nagbigay ng pangalang Dinosauria, na nangangahulugang terrible lizards. Ngunit paano natin nalaman na tunay silang nabuhay? Sa loob ng daan-daang taon, libo-libong fossil ang natagpuan sa iba't ibang panig ng mundo, mula sa Tyrannosaurus Rex sa Hilagang Amerika hanggang sa Triceratops sa Mongolia. Ang mga butong ito ay patunay na minsan silang naglakad sa ating planeta. May iba't ibang teorya kung paano sila naglaho, ngunit ang pinakamalakas na ebidensya ay ang isang dambuhalang asteroid na bumagsak sa Yucatan Peninsula sa Mexico, na nagdulot ng matinding pagbabago sa klima at nagtapos sa panahong Mesozoic. Ngunit totoo bang wala na sila? Ayon sa siyensya, ang mga ibon ang pinakamalapit na kamag-anak ng mga dinosaur. Ang mga manok, agila, at iba pang ibon ay nagmula sa isang grupo ng dinosaur na tinatawag na theropods. Ang sagot sa tanong, totoo ba ang dinosaur? Kahit na wala na ang malalaking reptilya, patuloy pa rin ang kanilang pamana sa pamamagitan ng mga ibon. Ang kanilang kwento ay patunay sa kahanga-hangang kasaysayan ng ating mundo. Ikaw, ano sa tingin mo? Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at mag-iwan ka na din sa comment kung ano ang next nating gagawa ng video.